Kim Chiu, masaya na raw talaga ang puso ngayon. Paano ba naman kasi? Sa harutan nila ng It's Showtime host, tila may laman daw ang pagsabi ni Kim na, "Sorry, may mahal na akong iba," dahil celebratory daw ito. Komento ng ilan, mukhang naka-move on na raw si Kim talaga this time at deserve naman daw niyang maging masaya. Sa isang trending nga rin na video, ang kapatid ni Paulo na si Gab Avelino ay diretsang sinabi sa live niya na bet niya si Kim at sana sila raw ng kuya niya. Ganon. Roll VTR, ito po yung ano.
Pwede pumusta, ipapanalo ko lang <laughs> si Kim at Paulo. Okay, pero ano ah, wala, hindi ko rin alam kung ano eh. Kung sila ba or hindi, hindi ko rin alam. <laughs> Patago rin, yung kuya ko, hindi ko alam eh. Sana, ano, sila, no? Sana sila. Gusto ko rin kay Kim. Ngayon, gusto ko na kay Kim. Parang feeling ko mabait si Kim. Pakiramdam ko mabait si Kim.
Ganon. So pakiramdam niya mabait ba dahil na-meet niya?
O, di ba? Oo.
Kasi di ba?
Pero agree ako dun sa ano, patago kasi yung kuya ko, naniniwala
Boto, ah.
<laughs>
ko doon,
Oo,
Oo.
di ba?
secretive talaga eh, di ba?
Oo.
Oo.
Hindi niya alam. Pero boto siya kay Kim. Ito yun na sa Especially For You po nung Sabado.
Yes.
Mm.
Yun yung guest si Sam, yung pamangkin ni yung singer Jeffrey Hidalgo.
Mm.
So nagloko-lokohan, may tanong siya sa Searchy, si ano, Sam, sabi niya, paano ko sasabihin na ng mahal mo na, may mahal na akong iba?
Sorry. Oo, may mahal na akong iba.
Sorry, may mahal na akong iba. So, tinanong ni Vice lahat, lahat, lahat ng host
Lahat.
Mm.
hanggang dumating kay Kim.
Puro drama sa iba, di ba?
Kung paano mo, Kim, sasabihin yan?
Oo. Siya,
Sumigaw ang Kim, may sorry, may mahal na akong iba! Sabi gano'n, oh, very, very energetic.
Ganyan talaga? Ganyan kagagalaw-gaw?
oo.
Gano'n, energy, ah! Gano'n siya. Sabi niya, kasi, siyempre ako, ibang level.
Ganon?
Ang OA naman ni Kim.
Hindi.
Oo, ang OA naman gano'n talaga?
Hindi kasi masaya siya ako. Nakita ko yung kaligayahan ni Kim.
Wow.
Sorry, may mahal na akong iba.
Oo.
Parang very happy na halata mo.
Very happy, no? Oo.
Tapos sabi niya, syempre ibang level ako, kailangan maging masaya. Sila malulungkot.
Pare-parehas na.
Pero,
Oo.
Ah.
ang sinundan, sumagot ang Vice Ganda.
Oo, sinundan ni Vice. Oo.
Ah.
Sabi niya, ay, sabi niya, eh, masaya na ako, sorry, masaya na ako, meron na akong iba. Eh, ikaw naman nauna, akala mo ha. O, tapos tumakbo-takbo si Kim Chiu, hinabol-habol ni Vice. So, parang reading between the lines, di ba, nauna ka lang, sorry, meron na akong iba kasi nauna ka lang.
Bye. Hindi, nauna ka lang. Nauna ka lang, sabi niya.
Akala mo ha. So, parang sabi niya, nauna ka lang may Iris Lee, pero sino?
Wala, wag mo banggitin yung Iris.
Walang gano'n kasi wala naman silang
Halimbawa lang,
Nauna ka lang.
pinapano.
parang nauna ka lang, kasi pero umamin na naman siya na meron na
Oo. Oo.
Oo, pero
siya, di ba?
Oo.
So, Wow.
kasi parang ano lang, kumbaga patutsada lang, pero oh, wala silang
Kasi baka ma-misinterpret nila.
Wala.
pinapangalanan.
Walang pinapangalanan.
Wala silang pinapangalanan.
Pero Pero, yung iba alam na tinutukoy.
Oo,
Hindi.
Pero,
pero let's be careful.
Oo.
Wala po silang
Wala,
wala sinabi si
pinapangalanan.
oo.
Vice.
Sinabi lang na nauna ka lang.
Nauna ka lang.
Kasi pwedeng sabihin mong basa mo lang yan eh.
Oo.
Pwedeng yan lang ang pananaw mo eh.
Oo. Oo.
Pwede silang mag-deny eh. Parang ganon.
Oo. Correct.
Oo.
Pero, ako naniniwala na since close sila, Vice sila sa isa't isa, nagkakakwentuhan yan, di ba? Kasi
Oo.
Oo.
halata mong masaya na si Kim, ah! May identity, energetic, di ba?
Mm.
Oo. Pero never silang nagbabanggit ng ano
Wow.
Oo.
Wala.
Kumbaga, wala silang kinukumpirm, wala silang tinuturo, wala silang pinapangalanan.
pangalan, in fairness. Oo. So it's up to us kung ano yung interpretation
Ang basa lang
Interpretation natin, kanya-kanya
natin doon.
namin.
interpretation.
Correct.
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 Yes, pero sabi nga ni Vice, agree ako na celebratory, ibig sabihin, masaya yung kanyang ano delivery.
Oo.
Oo.
'Di ba? So naniniwala rin naman ako na masaya na ang puso ni Kim ngayon.
Oo.
Ako rin, masaya ako para kay Kim.
Si Paulo Avelino kaya yon?
Oo nga, di ba? Yun yun.
Yan ang tanong.
Oo, pwede ha. Kasi ano, 'di
Oo.
Oo.
ba?
Sabi, sorry, may mahal na akong iba.
Parang oh, madagdag ko lang din, 'di ba?
Oo.
Kuya Roldan, 'di ba? Parang doon sa isang interview din nila nung announcement nila, no, kinuwento ni Paulo na nagregalo na siya ng chair, nagregalo na siya ng notebook kay Kim, tapos doon sa tumbler na iniinuman niya, tumbler ni Kim, 'di ba?
Hmm?
Pero alam mo, siyempre, pag leading man ka, eh, dapat lang tratong prinsesa, masikaso ka sa leading lady mo.
Oo. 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 Oo, oo. At saka yung hinahagod-hagod, hagod ba yon?
Di ba?
Yung
Hagod, hagod.
Oo.
hinahagod-hagod ni Kim yung likod niya.
Oo.
Kasi parang feeling ko at that time, masama yata yung pakiramdam ni Paulo.
Sabi niya, ay, sweetheart.
Ah, komportable na sila sa isa't isa.
Oo, ay ginaganong-ganon niya, oo.
Oo, yun yun.
'Di ba?
Komportable na. Tsaka kita mo yung happiness sa mukha ni Kim, in fairness, di ba?
Mm.
Yes.
Sino nga kaya nagpapasaya kay Kim Chiu? May announcement din ba? Abangan natin yung mga KimPau. Isa ako sa nag-aabang, alam din na.
Oy, pati relationship may announcement din.
Oh, baka yung announce. <laughs> Oh, malay mo.
<laughs>
<laughs> Pero feeling ko matagal.
Baka uso rin announcement.
Kasi dati yung si Xian Lim Kim Chiu nung araw, kahit obvious na obvious na, ang tagal bago umamin eh, di ba?
Matagal. Oo. Yes.
Ang KathNiel din, ang tagal bago natin nalaman.
Oo. Oo.
Years bago umamin ng
Years.
Oo.
Tingnan natin to, di
KathNiel, 'di ba?
At saka di ba minsan pag break na, saka lang aamin?
ba? <laughs>
Oo.
Oh, yun naman talaga. So, matagal pa, feeling ko matagal aamin yan.
Oo,
Kahit may
Yan.
correct.
nararamdaman tayo, di ba?
Yes.
Correct.